So dito guys, nag-rank nga pala kami sa classic ni Franca. Kita nyo naman mga counter pick sa Aldous ang mga kalaban namin. Ngayon bubuhatin natin si Franca gamit lamang ang Aldous natin. 3 minutes pa lang dito guys, pero nagkabardagulan na sa rank. At naiwan ako mag-isa. Kung makikita nyo dito guys, walo yung kalaban ko at ako lang mag-isa. Eto pa naman yung gusto ko, yung pinagtutulungan sa umpisa. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano tumurog ng 5, 8, 10 gamit lamang si Aldous.
Guys, message me on my Facebook page para ma-notice at ma-replyan ko kayo.
Killing spree! Double kill!
Kung kanina pinagtutulungan ako ng walo, ngayon pagtutulungan sila ng Aldous ko.
Double kill! Triple kill!
Takbo Esme hanggang base. Akala mo natatakot ako sa tower mo? Buti pa nga yung tower may damage. Ikaw wala. Hindi pa ako tapos. Nag-uumpisa pa lang ako. Ay puta, naka-ES pa nga.
Slain the turtle! Slain an enemy!
Ang dami-dami nyo pero ba't kayo tumatakbo sa Aldous ko?
Double kill! Ally has been slain.
Takbo Lapu, hindi kita uurungan hanggang tower mo.
Guys, message me on my Facebook page para ma-notice at ma-replyan ko kayo.
Monster kill!
Show your fangs, mortal.
Godlike!
For years I
An enemy has been slain. Legendary! Double kill!
Buti pa yung tower may damage. Ang angas mo talaga, Franca, na-hook mo yung puso ko.
Kill! Double kill!
Legendary.
For years.
Ano kayang pakiramdam na tinatayo ang kalan sa base? Kung napapanood mo to, Saitama, isusunod na kita.
Guys, message me on my Facebook page para ma-notice at ma-replyan ko kayo.